Jap, anong gagawin mo dito? Benta? Yan. Inaapi. Walang budget. Naka-coach ka pa. Dito, ino. Ayun, oh, welcome. Nakalagay. Welcome. Walang pera, welcome. Dito ka sa maikli, Jap. Dito ka sa likod ng babae. Yan. Yan. Jap, anong gagawin mo dito? Benta? Wala kang pera? First time? First time mo? Ayan, nagre-ready na, tinataas na yung mangga. Dito lang ako, suportahan lang kita. Sunod na si Inday.
22.25, salamat.
Happy yarn! Sukat-sukat. Wow, nakakalakal. May pambili ng shoes. Ang taray. Salamat, Sarcan. Yay! Happy girl!